What's up guys? Welcome back sa channel namin. At kami po ay nasa S M Lanang.
Lanang.
Okay. Namangha lang ako dito sa ano, sa view nila. Tingnan nyo guys. Ayan oh. So mag-iikot lang kami konti rito, tapos dinner sa taas mamaya hanapin namin. So yun, ikutan namin ng S M Lanang, ano bang meron sa kanila, anong bago, anong kakaiba, at anong may, anong meron na wala po sa ibang S M. As usual, si Missus na naman, ay si Inday na naman yung ano, <laughs> kasi kaso. Pakita ko sa inyo yung view ng ano, yung harap ng S M nila ito. Maluwag yung ano nila, harap nila. Talagang pwede kang maglakad-lakad, ikot-ikot. Tsaka pag dinala mo yung liligaw mo rito, sigurado mapapasagot ka.
Hindi ba yan yun? I'm not sure. <laughs> For sure.
So interview muna tayo. So far ma'am, kamusta ang Davao sa pangalawang araw natin?
Ah, maganda. Well, typical na Pilipinas, alam mo yun? Pero mas malinis.
Hmm.
At saka, pansin ko, hindi mainit ang ulo ng mga driver dito. Nagbibigayan sila kahit, mapapansin namin lahat ng mga traffic lights dito, naka-off, pero walang traffic.
Ah.
Nagbibigayan talaga sila.
Maliban dun sa mga main intersections nila, yun lang yung meron.
Oo.
Ayun.
Tapos, mababait naman, mababait tao dito.
Good.
Ah, ito nga yun.
So sa akin naman, yun yung napansin ko. Uh, minimal yung traffic. Tapos medyo yung iba talagang local, yung local dialect, medyo hirap ako. Hindi ko maintindihan. Pero gets naman, yung iba nakakapag-Tagalog naman sila.
Oo.
Eh, siyempre ikaw mag-a-adjust, ikaw yung turista eh.
Yung Tagalog nila kasi, ah, min, alam mo yun sa, para sa Tagalog, ah, wrong grammar minsan.
Hmm. Yun.
So, minsan iba interpretation.
Pero okay naman sila. Ang isa ring na-enjoy ko, pagka nan-, ayan, kapag ka nandito po kayo, ano, mas magandang mag-commute or streets lang kung city tour talaga siya. So yun, yun ang ano sa akin. Kaya medyo nag-, nag-enjoy naman po ako. Nag-enjoy po ako. Mas gusto kong mapag-aralan tsaka makita yung, yung syudad. So yun.
Ikutin lang natin to saglit tong S M. Uh, confirm naman na po yung kakainan namin ni Missus Ayan. Pero busog pa ako eh. Kasi ang dami kong kinain doon sa ano, doon sa Malagos.
Ay, thanks.
So ayan yung ano, viewing deck or second floor nung ano, S M Lanang. Tapos nasa baba, yun, pwede ka tambay. Oy, meron silang ano, may bench pala sila dun, ma'am.
Mm.
Ayun no, may mga bench pala sila. Oh, nice. Tapos meron silang, meron ba silang light show dito sa gabi?
Oo, sa gabi.
Okay. Ayan. Wow. Ayos pala eh. Lakad lang kami. Eh, misis doon sa dulo.
Ang puro
Sa ano. So, balikan ko yung ano, sinasabi ko kanina. Yung sinasabi ko kanina po, mas okay po pagka city tour. Yun nga, commute lang, tapos tanong-tanong. Kung may budget naman kayo, okay lang na po. Commute talaga, trike, like trike nila, jeep, uh, U B. Tapos huwag kayo mahiya rin magtanong sa mga driver o kaya kung sino man yung makasama niyo po kayo.
Isa pa pala yun, hindi sila nag-o-overprice.
Okay naman sila.
Hmm.
Okay naman po, maganda sa prices. Yun, confirm. Okay po dito. So pinag-iisipan ko na lang dito na mag-stay. <laughs> Joke lang. <laughs> Wala kaming ano dito eh, wala kaming B C P dito. Wala kaming site sa Mindanao, sa Mindanao Park. Oh, yun lang, yun lang naman po. Ikot tayo.
Food court.
Salamat.
Food court po ba?
Hindi ko rin po kasi alam kung pwede mag-shot sa loob. Panigurado hindi pwede kasi S M. Hindi siya pwede. Yan. Ang laki ng elepante niyo. Ma'am, kasi laki mo yung elepante. Picturean kita. Diyan kami magdi-dinner ni Missus sa sa Vikings. Dahil kami nga dyan eh, parang fifty fifty off kasi sa parehas kaming birthday. So yung isa libre. Nakakailan na rin kami, mga thrice or fourth. Kaya ano lang naman, enjoy lang naman po namin. Pagka hindi naman kami kakain ng marami dahil ako busog na ako kanina pa. But kung ano yung mga magustuhan ko, panigurado, may tayo banat. Chill-chill lang.
Ma'am. Say hi. <laughs> Ayun, kain na po tayo. Pinakita ko lang po yung uh, view. Ganda. Ayun na, ang unang kuha namin. <laughs> Ni Misis
Mamaya tayo dun sa mga counter.
Medyo maraming tao, tsaka sa mga Japanese. Pero dito sa area, ah, uh, konti lang kaya diyan kami babalik. Balikan ko tong hipon. Kahit hindi ako bubusog dyan. So, check natin yung mga kinuha namin. So, ayan po yung sa akin. Siyempre, meat, tapos hipon. Tapos meron ng uh, shawarma, ano, don, doner ba tawag nito? Parang ganun.
Fajitas? Beef fajitas?
Ta- Tapos ito, ganun pa rin. Mediterranean tayo. Kasi hindi ko natitikman lagi yan. Kasi kay misis Mukhang hindi ko matitikman sa kanya, tsaka sa kanya. May meat pa rin siya, pero yun, try natin. Ma'am, happy birthday.
Happy birthday!
<laughs> Kain tayo.
<laughs> Ciao, ciao.
Hmm. Kaya ito mag-Vikings. Ito yung kakainin natin. Hanggang mamaya, hanggang maubos yan. Tapos follow up ta ng ano, Mediterranean. Ano masasabi mo? Inday.
Ah. Or,
Ha? Sarap daw. Ako, tinira ko yung mga pangarabo eh. Nagsasawa na kasi ako dun sa ano, Japanese. Mga sushi-sushi, eh, ako na yun. Tarayan ko din yung ano, yung sabaw. Kaya sa Vietnam naman yun eh. Paluto tayo sabaw. Sabaw lang. Round, round two na kami. <laughs> Hindi ko tinikman yan kung ano lasa eh. <laughs>
Daddy.
Ano lasa?
Pacham.
Pachamba? Huwag ko na ulitin na. <laughs> Sarap daw. Ano? Huwag mo nang tirahin naman. <laughs>
Sarap. <laughs> Mama, ubos ko.
Thank you, thank you, thank you. Thank you! Nakapagbayad na po si Inday. Okay na po kami. Papahinga lang. Tapos siguro isang ikot pa. Kain pa kami siguro. Mga konti lang. Ano lang, naingunguya-nguyain lang. Pero uwi na kami ng hotel namin mamaya. Okay. Yun po. Salamat sa pagsama sa amin. Bye-bye. Day two bukas ay day three na namin dito sa Davao. Ingat po tayong lahat. God bless po. Bye-bye.